Guys, good morning. Samahan niyo po ako guys pupunta sa grocery. Mamili tayo guys ng itlog. Guys, oh, ganda. Para sa guys ano, December. No? December na dito. <laughs> December na dito sa ano sa Riyadh. <laughs> Kasi may parang may Christmas light. Pero guys, ano yan, opening ng coffee shop yan. Punta tayo guys ano sa grocery. Bili tayo ng makakain. Ito guys yung aking daanan. Punta doon sa kabila. Tingnan natin kung makapunta tayo doon sa kabila kasi ang daming ano, daming uh, truck. Dami talaga guys. Punta tayo doon guys sa kabila. Pero tingnan natin kung makapunta tayo sa kabila. Sa kadami-daming truck. Ito na guys. One, two, three, four. Yeah! Grabe guys. Dami sasakyan. Kita niyo yan guys. Dami sasakyan. Oh, bilis. Bilis nila. Tingnan ko maya kung makadaan tayo dito. Grabe ang bilis. Oh, grabe guys. Ang bilis. Ito na naman. And one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Woohoo! Grabe.
Dito na tayo guys sa kabila. Grabe guys. Nakapunta na tayo sa kabila. <laughs> Inihingal ako guys. Grabe. <laughs> Dito na tayo, punta tayo doon sa grocery. Bilisan na ako nito. Ito. Kasi nasira yung ano namin, electric stove. Ito is thirty-six. Uh, ito is uh, forty-six. Ito is eighty. Yung binigay sa akin ni ate, ito yung pinahiram niya sa akin. Pero kung hindi mag-okay yun bukas, kasi nasira yung ano natin, electric stove, ito yung bibili natin. Pag hindi nagbigay yung may-ari, ito yung bibili natin. Grocery guys, nag ano ako, naghanap ako ng ano ng kung magkano yung ano ng uh, gasto uh, ng ano ng electric stove kasi nasira yung ano natin doon, yung electric stove. So tingnan ko kung magkano sana yung ano, yung ano, yung price. Mura lang naman pero depende sa may-ari kung ano niya bilhin niya. So kung hindi siya magbili, eh mapilitan tayo magbili. Kasi next month pa tayo makauwi. So pasalamat tayo kung bilhan niya tayo bukas. Kasi nasira yung wire. So kailangan natin kumain, hindi tayo makaluto. <laughs> So kanina binigyan tayo pero hindi, pansamantala man lang yun. Kung hindi magbigay yung may-ari bukas, ah, makabili talaga tayo ng bagong electric stove. Hey guys, punta tayo doon sa kabila. Mag ano naman tayo, mag one to ten sa daan. to ten naman tayo dyan guys, oh. Sa ano, sa daanan natin sa kabila. Tingnan nyo kung <laughs> magiging one to ten pa rin to kasi may dala ko. May dala akong itlog. Tingnan ko. Ilagay ko rin dito yung camera guys. Para manatunghayan natin yung ano, yung dadaanan ko kung paano ako mag one to ten sa kalsada. Yan. Yan, daming truck. Puro truck guys. Ayan. Kita nyo, puro truck. So mag one to ten tayo guys. one to ten.
Dito pala guys, ano, sa gitna ako ng daan. Kita niyo yan. Dito ako sa gitna ng daan. So ang daming sasakyan. Oh. Grabe mga truck guys. So kailangan natin pumunta doon sa kabila. So mag one to ten tayo. Pero wala naman ano eh. Wala, walang mga sasakyan. Whew, grabe. Grabe mga sasakyan guys. Oh, kita nyo? Grabe. Uwi na pala tayo guys. Uwi tayo sa ating bahay. Meron ako dito nakita guys, oh. Pusa. <laughs> Pusa. Tayo guys. Naka one to ten din tayo. Pero hindi masyadong one to ten kasi hindi tayo nakatakbo ng maayos. <laughs> Magiging one to ten lang tayo sa daan. Yung ibig sabihin ng one to ten, magtakbo ka ng one to ten ng mabilisan. Kasi <laughs> siyempre na uh, tatakbo ka sa gitna ng daan, kailangan nabilis kay puro truck. Okay guys. Ayun guys, oh. Mayroon akong nakitang puti at itim na pusa. Pero ito yung magandang tanawin pa uwi. Yan. Ganda no. Coffee shop yan siya guys, ano. Ah, uh, bago yan siyang ano, ano dito open. Yan. Tapos yun yung bahay namin dito lang. 'Di ba? Oh. Yan yung bahay namin sa kabila. So malapit lang kami sa highway guys. Yun yung highway. Yan. Tapos yung bahay namin, ito. Ito yung bahay namin. Yan. Grabe talaga yung adventure ko kada punta ko sa grocery guys. Grabe talaga. Kasi <laughs> magpunta pa tayo sa kabilang highway. Ang daming sasakyan. See guys, dito na ako sa aking bahay.
Dito na ako sa aking bahay guys. Uh, thank you and subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking next video. Bye bye guys. Thank you sa pagpanood guys ha. Sana na-enjoy kayo sa aking one to ten sa kalsada. <laughs>